Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes.
Bagyong Bising huling namataan sa Itbayat, Batanes.
Bawas presyo sa produktong petrolyo asahan ngayong linggo.
Gretchen Barretto pinabulaanan ng mga akusasyon na suspek siya sa kaso ng missing sabungeros.
CHED at DepEd hinimok na pag-aralan ang panukalang gawing tatlong taon ang kolehiyo.
At relasyon ng Pilipinas at China nakasalalay sa kabataang Pilipino ayon kay Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian.
NewsLight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Lunes, ikapitong araw po ng buwan ng Hulyo dos mil twenty-five at kami ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, huli pong namataan si Bagyong Bising sa layong four hundred five kilometers sa northwest ng Itbayat, Batanes. May taglay itong lakas na hangin na umaabot ng one hundred thirty kilometers kada oras at pagbugso na umaabot naman sa one hundred eighty kilometers kada oras. Patuloy po itong gumagalaw northeastward sa bilis na twenty-five kilometers kada oras. Wala namang uh, nakataas na tropical cyclone wind signal o yung uh, signal number sa ating bansa. Gayunman, magdudulot pa rin po ng pag-ulan ang uh, hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas maging sa Mindanao, at inaasahang lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility o P A R ngayon pong umaga.
NewsLight.
Napinsala ng pesteng red-striped soft-scaled insects ang halos two thousand three hundred hectares ang tubuhan sa Negros Island. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, mula ito sa eighty-seven o eighty-seven hectares ng tubuhan noong Mayo hanggang sa umakyat sa two thousand hectares ang tubuhan noong Hunyo. Bukod sa pamamahagi ng insecticide, puspusan rin ang information drive ng ahensya sa mga magtutubo para makontrol ang insekto na nagpapahina ng produksyon ng asukal sa Pilipinas. Pinaparami na ang insektong pumapatay sa R S S I para mapigilan ang pagkalat nito sa Mindanao.
Alerto! Alerto! Alerto sa Bulkan!
Samantala, nagbabala po ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS nitong linggo tungkol sa posibilidad ng steam-driven o yung minor phreatic eruption sa Bulkang Taal. Ayon po sa ahensya, napansin nila ang pagtaas ng seismic energy sa paligid ng bulkan kahit na wala namang nakikitang gas emissions sa kasalukuyan. Pinapayuhan po ang publiko na mag-alerto at iwasan ang paglapit sa main crater area bilang pag-iingat.
Presyo ng petrolyo.
Lightmates, good news! Magkakaroon po ng bawas presyo sa petrolyo ngayong linggo. Batay sa abiso ng Department of Energy, nasa ten centavos hanggang thirty centavos ang bawas sa kada litro ng diesel. seventy centavos hanggang ninety centavos naman sa kada litro ng gasolina. sixty centavos hanggang eighty centavos sa bawat litro ng kerosene. Samantala, epektibo po ang bawas presyo bukas, Martes, alas sais ng umaga.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, lumitaw sa investigasyon ng palasyo na dumarami ang joint venture deals ng Prime Water sa mga local water districts noong twenty nineteen sa panahon po ng pamumuno ni Mark Villar sa D P W H, kung saan naka-attach ang Local Water Utilities Administration o L W U A. Isiniwalat po ni Communications Usec Claire Castro ang impormasyon matapos makipagpulong ang Office of the Pres-, uh, President kay Local Water Utilities Administration Chief Jose Moises Salonga para mapag-usapan ang patuloy na investigasyon ng gobyerno sa Prime Water. Sa pagpupulong sa Malacanang, sinabi po ni L W U A Administrator Jose Moises Salonga na may posibleng conflict of interest sa deals, lalo't nakita ang posibleng irregularidad sa mga kontrata, partikular na kung papaano nakalusot, sino nag-aproba at kung kailan ito dumami. Magugunitang nasa ilalim po ang L W A sa pangangasiwa ng D P W H mula twenty eleven nang pirmahan ng Aquino Administration ang Executive Order Number sixty-two na naglilipat sa L W A mula Department of Health patungong D P W H. Nilipat po ni Marcos Junior Administration ang L W U A sa ilalim ng pangangasiwa ng Water Resources Office ng Department of Environment and Natural Resources. Nilinaw din po ni Salonga na wala silang ibang sinisisi kundi ang pagsaayos lamang ng patubig sa mga apektadong lugar, lalo tila mas lumalala ang kakulangan sa tubig.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Pinabulaanan at mariing tinanggi ng aktres na si Gretchen Barretto ang akusasyong sangkot siya sa kaso ng pagkawala ng mga sabungero. Ito ay matapos siyang ituro na whistleblower na si Julie Dondon Patidongan at al o alias Totoy bilang utak sa likod ng naturang kaso, kabilang na ang negosyanteng si Atong Ang bilang mga tinaguriang alpha member ng Pitmaster o Sabong. Sa pahayag na inilabas ng kampo, iginiit ng aktres na inimbento at haka-haka lamang umano ni alias Totoy ang mga paratang na pawang wala umanong katotohanan. Paglilinaw ng kamp, o kampo ng aktres, wala rin siyang kinalaman sa operasyon ng mga sabungan maging ang biglaang paglaho ng mga sabungero dahil isa lamang siyang investor nito. Kinumpirma rin ng aktres sa sinubukan ni alias Totoy na kikila ng pera si Gretchen Barretto kung saan kapalit nito tatanggalin ang pangalan ng aktres sa listahan ng mga sospek kung siya ay magbabayad kay Patidongan. Ayon sa aktres, tinanggihan niya ito at sinabing wala siyang ginagawang mali. Hinihintay naman ang magiging resulta ng investigasyon at handa raw makipagtulungan ng aktres para sa ikareresolba ng kaso.
Newslight.
Sa kaugnay pa rin pong balita, nakasailalim na sa restrictive custody ang labinlimang pulis sa sangkot sa pagkawala at umano'y pagpatay sa mga sabungero. Ito ay kasunod na naging pagpupulong ng kalihim sa pamilya ng mga biktima ng tinaguriang missing sabungeros. Ayon po kay Justice Secretary Crispin Remulla, kasabay na mahigpit na pagmumonitor at pagbabantay, limitado pa rin ang duty o trabaho ng mga sangkot na pulis kung saan naka-assign sila para hindi na makapanakit pa ng iba. Ayon pa kay Remulla, kasali umano ang mga pulis sa aktwal na pagpatay, habang nangako naman ang kalihim sa mga pamilya ng mga biktima na itutuloy ang pagsampa ng kaso para sa hustisya.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Makatulong sa gastusin ng mga magulang at makapagtrabaho agad ang mga estudyante. Yan ang layunin ng three-year College Education o three C Act na inihain ni Senator Sherwin Gatchalian. Hinimok ng senador na pag-aralan na ng Commission on Higher Education o CHED at ng Department of Education o DepEd ang nasabing panukala. Ayon sa senador, maraming subject na nasa senior high school o S H S ang nauulit lamang sa kolehiyo gaya ng Physical Education o P E. Nasasayang aniya ang oras sa mga mag-aaral na dapat ay nakatuon na sa mga major subjects. Gayunpaman, binigyan diin ni Gatchalian na mahalagang mapalakas ang senior high school na siyang magtuturo ng mga subject gaya ng critical thinking at communication na importante para sa kolehiyo.
Balitang Probinsya.
Nasa kustodiya po ng City Social Welfare and Development Office ang dalawang menor de edad na sangkot sa bullying ng isa nilang kamag-aral mula sa Basilan National High School. Sa viral video, sinusuntok, sinisiko at sinisipa ng dalawang estudyante ang kapwa mag-aaral nito. Dinala po ang suspect ng dalawang grade nine students sa Children in Conflict with the Law o yung C I C L Center kaugnay ng nakasaad sa Juvenile Justice and Welfare Act of twenty oh six. Sa salaysay ng mga ama ng biktima, tinangkang saksakin at pinilit din umano ng dalawang estudyante na manigarilyo ang biktima. Dinala po ang biktima sa ospital matapos magtamo ng pagkasugat sa katawan. Siniguro naman po ng kapulisan na magbibigay ang D S W D ng counseling services at intervention program para sa mga sangkot na estudyante.
Newslight.
Inihayag ng Department of Public Works and Highways sa D P W H na pinabibilisan na ang pagtatayo ng Gicam Bridge Project sa Zamboanga, Sibugay. Ayon kay Senior Undersecretary Emila Sadain, tapos na at ang lahat ng major foundation works, kabilang ang pag-i-install ng one hundred fifteen bored piles sa bahagi ng istruktura ng tulaya. Umabot na sa eighty-seven point nine percent ang kabuuang progreso ng one point one five billion pesos na proyekto na bahagi ng Build Better More Program. Ang tulay ay mag-uugnay sa Olutanga Island at sa mainland sa pamamagitan ng bayan ng Alicia.
Newslight.
Oras natin sa buong Pilipinas, eight fourteen ng umaga, arestado ang isang negosyanteng babae at nakumpiska ang tinatayang twenty point four million pesos na halaga ng shabu sa kinasang buy-bust operation sa, sa Cebu, ayon po sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A nito pong linggo. Kinilala ang suspect na si alias Ann, thirty-six years old, may-ari po ng isang flower shop na inaresto sa barangay Cansojong, Talisay City nitong Sabado. Tatlong pakete na hininalang shabu na may bigat na tatlong kilo, marked money at dalawang cellphone, iba't ibang I D, A T M cards at mga transaction notes ang nasamsam mula sa sospek. Dinala po ang mga ebidensya sa P D E A seven Laboratory para sa pagsusuri at tamang disposisyon. Sa ngayon, nakakulong si Ann sa isang himpilan ng P D E A habang inihahanda ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Balitang Viral.
Lightmate, sinuspindi ng Land Transportation Office o L T O ang driver's license ng isang entrepreneur vlogger matapos niyang kuhanan ng video ang sarili habang nagmamaneho sa EDSA. Kinilala ang vlogger na si Josh Mojica, twenty-one anyos. Ayon sa L T O, suspendido ang lisensya ng vlogger ng hanggang siyam na pung araw. Haharap din siya sa reklamong reckless driving na paglabag sa Anti-Distracted Driving Act. Naglabas din ng show cause order ang ahensya laban kay Mojica. Under alarm na rin ang ginamit na kotse ng vlogger na isang mamahaling uri ng sasakyan.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Muli pong isinulong ni Senador Alan Peter Cayetano ang panukalang maglaan ng twenty-five million uh, billion pesos na pondo para po sa Armed Forces of the Philippines maging sa Philippine National Police. Batay kasi sa kanyang proposed A F P and P N P Camp Development Fund, layon nitong pagkalooban ng bawat ahensya ng limang bilyong piso taon-taon sa loob ng limang taon para maisakatuparan ang mga proyekto para sa pagsasaayos, pagpapalawak at modernisasyon ng kanilang mga pasilidad batay sa mga planong pangkang, uh, pangkaunlaran ng bawat institusyon. Ayon po kay Cayetano, ang pagkakaroon ng malaking infrastruktura ng P N P at A F P ay may magandang epekto sa ekonomiya sa kadahilan ng magbibigay ito ng mas maraming oportunidad at trabaho para sa mga Pilipino. Hirit pa ng senador, ang lahat umano ng uh, gawaing nakapaloob sa programang ito ay sasagawa ng may transparency habang ang mahalagang impormasyon ay pananatilihing limitado ang access para mapanatili ang seguridad ng ating bansa.
Newslight.
Nakasalalay umano ang kinabukasan ng relasyon ng Pilipinas at ng China sa mga kabataan. Ito ang pahayag ni Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Anya, bagaman hindi maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa dalawang magkalapit na bansa, dapat umano panatilihin ang pag-uusap sa halip na komprontasyon at pagsasaayos sa halip na palakihin pa ang sigalot. Hinikayat din ng Chinese Embassy ang mga kabataang Pilipino na pagtagumpayan ang misinformation at makita ang tunay na kwento ng China. Wala pa namang pahayag dito ang D F A, ngunit inal o inalmahan ng pamahalaan kamakailan lamang ang ginawang pambobomba ng China Coast Guard sa maliliit na barko ng B F A R.
West Philippine Sea.
Samantala, para mapalakas ang presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea, magdadala po ang bansang Japan ng destroyer ship sa ating bansa. Anim na Abukuma class destroyer escorts ang inaasahang darating sa Pilipinas. Ang naturang destroyer ships ay ginamit po ng Japan Maritime Self-Defense Force na higit tatlong dekada. Napagkasunduan nina Japanese Defense Minister General Nakatani at Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pagdadala ng destroyer ship sa bansa noong nakaraang Hunyo na makita ang dalawa sa Singapore. Nakatakda namang inspeksyonin ng Philippine Navy ang mga sasakyang pandagat ngayong buwan.
Balitang Abroad.
Inanunsyo ng American entrepreneur na si Elon Musk ang pagtatatag ng bagong political party na tinawag na Amerika matapos ang resulta ng online poll na isinagawa niya sa social media network na X. Ilan sa punto ni Musk ang pagkalubog sa pagkakautang ng U S dahil sa labis sa paggastos at katiwalian. Mahigit one point two million na netizen ang lumahok sa botohan kung saan sixty-five point four percent ang pumabor sa pagbuo ng bagong partido.
Newslight.
At para po sa ating balitang pampalakasan, pasok na muli sa P B A Finals ang T N T Tropang Giga fa- o Tropang five G. Oy partner, bago na pala ito. Dati Giga lang alam ko, five G na pala. Ano? Yes, go ahead partner.
Ito yung pinag-usapan natin nung nakaraan, na nag-upgrade na sila.
Oo nga pala, malilimutin, malilimutin. <laughs> Para po sa season forty-nine, matapos talunin ang Rain or Shine Elasto Painters ninety-seven eighty-nine sa Game six ng Philippines. Hindi kasi Monday, oo, na Monday ang tayo. Eh.
Sabi ng mama ko, pag Biyernes daw ang energetic natin.
Eh pag Monday, pagod na pagod po.
<laughs> Pag Lunes daw, parang tamad na tamad tayo.
Kasi natutulog po kami ano, alas onse na alas dose na.
Oo, mga gabi na.
<laughs>
<laughs> Kasi yun na yung time namin na makapag-Facebook.
Oo. Kay partner nga kahapon, ang dami pang pinuntahan eh.
<laughs>
Kasi sale kang ano eh, pares tayo pinuntahan.
Ay, of course.
Sa akin, Balintawak, sa'yo sa Pasig.
Ay, ayoko dun sa Balintawak area kasi hindi maganda ang o ang ano doon, ang sailing.
Balintawak. Sale. May magic show kaya? Ay, grabe ko.
Sailing?
<laughs> Kaya binili ko partner kahapon, ano, tendon.
<laughs>
Beef tendon.
Ay, wow!
Oo.
Iba ka na talaga, partner.
Tapos nag-ano ko.
Kailan makakatikim ang Light T V Radio Team ng Beef Tendon?
Ay, pwede naman. Mamaya gawa tayo agad. After program.
Yon, thank you so much.
<laughs> At para nga po sa ating balitang pampalakasan, pinangunahan ng koponan ni Coach Chot Reyes ang serye at isang panalo na lang ang kanilang kakailanganin para makumpleto ang pagdomina sa lahat ng conference titles ngayong season. Umaasa naman po ang tropang five G na makamit ang Grand Slam at ipagpatuloy ang kanilang makasaysayang panalo sa liga.
Good news, good vibes.
Lightmates!
Oy!
Oy! Good news na tayo, partner.
Yes, go ahead.
Iginawad sa dalawang Filipino international students ang top prize sa Tech E-Challenge twenty twenty-five sa the University of Adelaide. Ang Kishli, isang artificial intelligence-powered study application, ay likha nina Paul John Legaspi at Gerald Mendeja ng naturang universidad. Layo ng app na ito na mapadali ang gaw- at gawing mas interactive ang at accessible ang pag-aaral ng mga estudyante. Namayagpag ang galing ng mga Pinoy sa Tech Challenge na nilahukan ng iba pang mag-aaral, staff at alumni ng universidad. Pagbati para sa inyong parangal.
Ang huhusay, partner.
Congratulations ako, partner, ha. Sunod-sunod ang mga nagtatagumpay sa ibang bansa ng mga Pinoy na talaga nga naman na gumagawa o nag-iimbento ng kung ano-ano na makatutulong para sa ating bayan.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm. Oo.
At hindi lang sa bayan, pati sa ibang lugar, hindi ba?
Mm-hmm. Yun na nga.
At itong mga ito ay A I-powered study application, which is kailangan-kailangan ng ating mga mag-aaral, hindi ba?
Mm-hmm. Uy, partner nga pala, nalala ko ha, kanina eh, maulan pa rin nung pumasok tayo papunta dito sa studio. So, talagang magdala pa rin po ng pananggalang sa ulan. Siyempre, payong at uh, kapote, partner. Pwede tayong magdala ng kapote kung tayo po ay nagmumotor. At uh, siyempre, bota lalo sa mga sumusuong, sa mga lumulusong po ng baha. Oo, ayun.
Eh, syempre, partner, ngayon ha, kahit yung iba na hindi inuulan, eh binabaha na.
Ay, oo.
Number one dyan ang Navotas.
Navotas. At saka kasi partner, pagka sinabayan pa ng high tide yan ang, yan ang mas uh, matindi.
Correct.
Oo, mas grabe.
Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Sabi po nila kahit wala pong sugat ang inyong mga paa, sabi po ng D O H, ay pwede na magpatingin sa inyong mga center, sa barangay center, para po malaman kung meron po ba kayong mga sintomas, ang leptospirosis, o hindi naman po kaya kahit kasi minsan hindi natin nakikita on human eye, eh meron na nangyayari sa ating loob ng katawan.
Mhm. Ay, oo, kailangan. Mm. Yes.
Kaya kailangan po nating mag-ingat. At syempre magpalakas tayo ng resistensya.
Mhm, mhm.
Tigilan na ang pagkain ng mga chicheria, ng mga soft drinks.
Yan ka na naman sa soft drinks, partner. Oo, titirahin mo na naman soft drinks.
Hindi ba?
<laughs> Sarap pa naman ng, ng ano, partner, ng soft drinks.
Maggulay-gulay din tayo, hindi ba?
Paminsan-minsan pwede.
Hindi, wag na talaga.
<laughs> Nagkasalungat eh.
Iyan ang, iyan ang isa sa talagang uh, pinaka uh, dahilan ng diabetes.
<laughs> Hindi, totoo, wag na yan. Oo, oo.
<laughs> Oo na lang ano, partner.
<laughs> Oo, puro oo na lang.
<laughs>
Hindi, alam mo partner nga pala, kailangan din talaga magpa-check up lalo pag may mga open wounds, no?
Yes.
Kasi ang pinaka pwedeng targetin niyan yung ano eh, yung uh, kidney. Ang haba ng partner, kidney ang pwede targetin pagka leptospirosis. So dapat mabigyan kayo ng prophylaxis, yun yung ano uh, doxycycline.
Correct. Okay, Doc.
Pero dapat sa ano yan ha, magpa-doktor muna kayo.
Yon, okay, Doc.
Libre naman yung partner lalo sa mga uh, centers natin.
Oo, pagka hindi po libre dyan sa mga barangay center po ninyo, tawagan niyo po ang uh, Light T V Radio.
Mm. Sino na? Ay, oo, magbibigay si partner.
Si Giselle Simon. Hindi si hindi ako, si Giselle Simon.
Ay, oo. <laughs> Refer kayo ni Giselle.
Itatawag niya yan sa D O H.
Yun ang maganda.
Yon, ay ganun.
Ay, partner, walang pasok ha.
Kailangan magtulungan tayo. Okay, saan partner?
Walang pasok sa ilan ha. Sa ilan nating mga lungsod dito sa Malabon. Eh, walang pasok dahil sila po ay naka-asynchronous. Ayun, alternative delivery mode, asynchronous classes.
Mhm.
So, at, uh, marami pa yan, partner. Sa Bangon ng Pilipinas, panigurado, partner, malalaman natin yung mga kumpletong de- detalye o listahan ng mga walang pasok na syudad dahil nga sa patuloy na pag-ulan, bunsod pa rin ng bagyo.
Correct. Mhm.
Ayun.
Correct, lalo na ha, partner ha, dyan sa may bandang Batanes.
Ay, oo.
Doon talaga ang sentro ng bagyo ngayon, kaya ipanalangin po natin ang mga kasamahan natin dyan, no?
Mm-hmm. Yes.
Hindi mga kaibigan, kapamilya natin dyan sa Batanes.
Mm-hmm.
And syempre, partner, lagi nating tandaan na manalangin.
Na syempre, amen. <laughs> May ba- akala ko may, sari- may bago pa tayo sasabihin na naman.
<laughs> Eh, sino-sino ba, partner, mga nanonood sa atin ngayong araw na ito?
<laughs> Ayun.
Good morning po sa inyo lahat.
Oo, good morning. Siyempre, sila Ma'am Pilar Punsalan. Binabati tayo ng blessed morning at uh, siyempre, God bless Pilipinas. Si Ma'am Nita Casaw, nagkape na siya. Ano ba tong kape mo, Mami? Black ba o may, uh, may milk yan? Oo, masarap.
Yan, masarap yun eh.
Ikaw ba, black or may ano?
Ako nagba-black coffee na lang ako ngayon, partner.
As in, wala rin sugar?
Minsan-minsan na lang kapag ka-cheat day ko.
May sugar.
Meron, dapat. Kasi hindi ko yun maiinom pagka wala.
<laughs> Ay, gano'n. Pero may iba talaga black coffee, ah.
Seryoso. Oo, oo, yung mga bossing natin, mga black coffee yan.
Oo. Alam mo, minsan may...
Kapag ka medyo umiidad, Yun.
Oo. O T na ba?
Correct.
<laughs> O T na, hindi pa.
Hindi pa partner ha. Meron pa tayong ano.
O isa pa, si Ma'am Vivian Sarmiento, Joan Mendoza at uh, syempre si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmaso at si Kyle Sian.
Go ahead.
Tama ba yung mga naalala ko? Silvia Reyes, Sylvia Handa at yung mga syempre mga masugid po nating viewers mula Hong Kong.
Good morning.
At uh, dito naman po sa Pilipinas, syempre si Kuya Tim Bondesto. Thank you for watching.
Tama. Good morning, good morning. Happy watching po sa inyong lahat. At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan sa Aklat ng Santiago, Kapitulo uno, versikulo dos hanggang tres. Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Ito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V God's Channel of Blessings at Z B N I dot P H website.
At syempre po, hindi pa huli ang ating social media pages dahil eighty-six thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslight, maging sa ating TikTok at YouTube sa at Light T V Radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, eh syempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.